Topic natin ngayong araw ay tungkol sa masakit na tuhod. Ang dahilan, knee injury ba or rayuma? So magbibigay ako ng mga do's and don'ts para maiwasan ang pagsakit ng tuhod. Pero higit sa lahat, maraming dahilan bakit sumasakit ang tuhod. Pwedeng sa pag-edad, nasaktan, o paulit-ulit na gamit. Pero ang isa sa dahilan ng pagsakit ng tuhod ay dahil sa knee injury o nasaktan. So pag nasaktan ng tuhod natin or biglang sumakit, tignan nyo dun ba sa may patela, dun sa itaas ng hita, sa ibaba, o dun sa dalawang gilid, at pwede din sa likod ng tuhod. So tignan nyo, kailangan kasing masabi dun sa doktor saan sumasakit. Ngayon, kung ang pagsakit ng tuhod ay dahil sa injury, halimbawa, na-sprain or na-strain ang litid o muscle. Ito, na-sprain o na-strain ang litid o muscle dahil nauntog, tinamaan, o sa biglang pagpihit o pag-ikot. Pwede ring napunit ang cartilage o ligament, kasama na ang meniscus. Meron ding tinatawag na tendinitis. Namamagang litid dahil sa sobrang gamit tulad ng pagtakbo, pagtalon, minor injury, nagbasketball, ito yung mga tinatawag na jumper's knee. Yan. So, meron mga ligament injury. Pwede ring na-fracture or nabali ang mga buto. Tapos, or na-fracture yung patella. Pwede rin yan o na-dislocate. Meron ding tinatawag na bursitis. Ipapaliwanag natin. So, ito yung meniscus. Ito common to dun sa mga nag-i-sports. Tapos, meron din yung tinatawag na housemaid's knee or preacher's knee o bursitis. Palaging nakaluhod, laging ginagamit, kaya laging nasasaktan yung tuhod. Tsaka yung mga palaging nakaluhod sa baldosa o dun sa sahig na napakatigas. Kaya sinasabi ko nga kung pwede, may unan kapag tayo ay luluhod. Ngayon, kailan ba kayo pupunta sa doktor? Kung ito ang mga dahilan na dapat ay makita kayo ng doktor, anong klaseng doktor? Pwedeng orthopedic surgeon, pwedeng rehab medicine doctor, at katulong na rin ang physical therapist sa pagtingin sa inyo. Pagpunta sa ER, kailangan sabihin nyo, meron ba kayong narinig na pop o tumunog dun sa inyong tuhod? Sobrang sakit bigla ng inyong tuhod. Hindi nyo maigalaw o papilay-pilay na kayong lumakad tapos namamaga o kaya parang deformed ang pagkatingin nyo dun sa inyong tuhod.
Pag nasa ospital na kayo or sa emergency room, ang mga laboratorio na pwedeng ipagawa ay mga x-ray, ultrasound, CT scan, MRI, bone scan, or arthroscopy. Pag nangyari ang knee injury, ang gamutan ay yung tinatawag na RICE. O pwede rin PRICE. PRICE, i-protect nyo muna yung inyong masakit na tuhod. So, RICE, huwag igagalaw. Yan, ire-rest mga 2 hanggang 3 araw para magkaroon ng pagkakataon na mag-recover o gumaling yung inyong tuhod. Unang 48 to 72 hours, lagyan ng malamig. Yelo, binalot sa bimpol, mga 15 to 20 minutes gagawin ito. Pero after 48 hours, pwede na yung medyo mainit-init. Compress, lagyan nyo ng elastic bandage pag waking hours o kung kailan lang kayo gising. Pero kapag matutulog na, pwedeng tanggalin itong bandage ninyo. At pag nakahiga, ipatong sa unan para hindi mamaga. So, yan yung gamutan. Ngayon, may isang dahilan din ng knee pain. Ito ay dahil sa rayuma. Lalo na kapag umuulan, sasabihin ng iba, bakit parang mas masakit ang tuhod nila? Ang dahilan, pinaka-common, osteoarthritis. Dahil sa paulit-ulit na paggamit at pag-edad. So, edad 50 pataas, yung iba, napupudpud na ang kanilang tuhod. So, kita nyo, dikit na yan, pudpud na, minsan magkakaroon ng tinik o spurs. Masakit ho yan. Meron din tinatawag na rheumatoid arthritis. Pag rheumatoid, kadalasan parehong tuhod, namamaga, at masakit din ito. Meron din tinatawag na post-traumatic arthritis, dating nagkaroon ng injury. Yung joints o kasukasuan, tapos tumigas, namaga, mahirap idiretso o itiklop kapag nagkaroon ng dating injury. Masakit pag mararamdaman nyo pag biglang gising nyo sa umaga o kaya matagal kayong nakaupo at tumayo kayo, doon napakasakit. Tapos may tunog, may naririnig kayong crepitus. Meron ding tinatawag na gouty arthritis kapag mataas ang uric acid or septic arthritis kapag may kasamang lagnat. So, ang gamutan din dyan, pwedeng opera, iwas sa hagdan, bawas timbang, physical therapy, baka kailangan ng magtungkod or mag-walker. Yan ho yung gamutan.
Ngayon, magbibigay ho ako ng mga do's and don'ts para maiwasan ang knee pain. Una sa lahat, tamang timbang. Tapos, wag ho kayong gaanong tatakbo sa sobrang titigas na kalye. Gusto natin, pag tumakbo kayo, naka-rubber shoes kayo, may arch support, lalo na kapag maglalakad kayo ng mahaba mula sa bahay papunta doon sa inyong trabaho. At pag nagtatrabaho, dapat tamang sapatos din, yung malambot. Kaya nga yung mga chef may sarili din silang sapatos kasi maghapong nakatayo. Pwede ho tayong mag-warm up 10 minuto tulad ng palakad-lakad bago tayo mag-ehersisyo. Maganda ho nagpapainit at meron din cooling down exercise. Palakasin palagi yung mga muscles sa ating binti. Ito ho, wag na ho tayong gagamit ng mga CR na naka-squat. Mahirap na ho yan sa umiidad. O kaya wag tayong mag-i-Indian sit. Gumamit ho tayo ng mga silya kung kailangang umupo. Pag sinabing healthy diet, yung mga omega-3 fatty acid na isda, tapos yung mga mayaman sa calcium at vitamin D, yung mga exercise na nababagay sa ating edad. Tapos, minsan, pag nagbubuhat ho tayo, wag hong ititiklop ng 90 degrees, nang higit pa sa 90 degrees ang ating tuhod. Exercise tsaka pagbubuhat hanggang 90 degrees lang ho. Wag full tiklop kasi baka sumakit din ang inyong tuhod. Okay? So sa toilet, wag nakasquat. Kailangan yung talagang meron ng inodoro. Tapos, tamang sapatos, paglakad at pagtrabaho. Pwede hong bumili ng mga knee support dun sa mga botika o kaya dun sa mga bilihan ng mga sports. Tapos, yun nga po, wag na hong magko-cross leg kapag naka-Indian sit. Sa mga taong sumasakit ang tuhod, hindi ho natin pinapayo yung akyat baba sa hagdanan. Pero form din ho ng exercise yon para dun sa hindi pa sumasakit ang tuhod. Lumakad ng madalas, warm up, maganda ho ang swimming tsaka stationary bike. Tapos kung kailangan nyo ng trainer o professional para tama ho ang pagtitrain nyo, kasi minsan pag hindi ho tayo marunong, lalo lang nai-injure. Huwag hong full squats, kailangan sabi ko nga 90 degrees lamang. Tapos tayong mga Pilipino, pag medyo sira-sira na ho ang sapatos, palitan na natin. At may rest day din ng pag-e-exercise. Ito lang ho example ng pag-e-exercise. Itataas ang binti kapag nakahiga.
Tapos, bridging, madali ho itong gawin para sa iba kahit sa mga may edad. Pag ho nakaupo, pwede rin ho tayong mag-exercise ng ating paa at tuhod. Yan, humawak ho up and down yung heel. O kaya naman yung butt kicks, yung sa bandang likod, sipa-sipa. Up and down the stairs, yan, akyat, baba, akyat, baba. Ito parang magsusuperman kayo ng nakadapa. O kaya naman sasandal kayo sa isang wall, tapos taas, baba, taas, baba. Yan ho yung mga simpleng exercises para lumakas yung mga muscle natin sa ating binti. At higit sa lahat, kailangan lagi tamang posture, diretso yung likod. Yun ho yung mga makakatulong sa atin. Yung tungkod, kung kailangan ho nating magtungkod, wag ho tayong mahihiya. Kailangan yung tungkod natin magaan, tapos kaya ninyong hawakan, may rubber dun sa dulo. At ang paggamit dun sa kabilang parte na hindi injured, dun ho ginagamit yung tungkod. Pwede rin hong mag-walker ang ating mga elderly. So maraming salamat. Sana po maiwasan ang pagsakit ng tuhod.